Ito yung ating fresh harvest na gulay. Ayan. Ang dami, oh, grabe. Ayan. Oh, diba? Super dami. Ayan. Good morning! So, super lamig na dito sa amin, ano, parang winter na. Kaya, ayan, magulo pa yung buhok. Hayaan nyo na. So, ayan, dahil uh, ngayong lunch, meron tayong family gathering nung weekend. Puro tayo, ano, ano, uh, food trip, food trip. So, nakakamiss din yung gulay. So, ngayon, magluluto tayo ng inihaw na bangus. Uh, actually, bangus from Pangasinan naman itong lulutuin natin ngayon. So, syempre, kailangan natin ng gulay, kaya mag-harvest tayo ng ating gulay. So, let's go! So, ayan, dinefrost ko itong bangus dahil sobrang tigas niya, no? Kasi nasa freezer para mamaya sakto para sa lunch natin. Yan. So, ayan, laki na ng ampalaya, oh. So, ito, iha-harvest na natin. Ang laki, oh. Ito. Ayan. Naputol. Ang laki, oh. Meron akong nakitang super laki. Ayan. Itong sili na to super anghang. O, diba? Pitas-pitas na lang. Actually, tiglamig na. Kaya ayan, nagye-yellow na yung iba. So, ayan, sakto lang ito. So, ayan, meron pa dito. Kailangan kunin natin ito. Naiipit siya. So, ayan, daming bunga ng talong, oh. Malalaki din. Ayan, ang laki na din. Tapos, itong isa. Ayan, super laki. Dami pa ring bunga, oh. Ayan. Ito, oh, mahabol. Kahit tiglamig na.
So, ayan, ito yung ating harvest. Ano, saktong-sakto pang dinner natin at pang lunch. So, meron tayong sili, maraming ampalaya, maraming pipino, patola, at konting talong lang hinarvest ko kasi konti lang gagamitin natin. At syempre, yung walang sawang bunga ng ating upo at meron din tayong pechay. Pero yung pechay natin sobrang dami pa doon. So, ayan yung ating bagong harvest na gulay. O, diba? Kompleto ricados para sa ating ulam. Ayan. All organic. Yan yung kagandahan, ano, pag mayroon tayong garden, anytime pwede nang mamitas pag nagbunga, ano, tapos lulutuin mo na lang, o, diba?
So, ayan, nalinisan na natin yung ating isda, tapos yung ating iihawing gulay, ano, ready na ito ihawin ni Habi. Kaya tara na at ihatid na natin ito sa kanya sa labas dahil nga nag-aantay na siya doon para ihawin niya ito.
Ayan, inihaw na patola. Oko, nag-harvest ka ng bell pepper. Ayan, inihaw na bell pepper, bangus, talong at ampalaya. Oh my gosh, ang bango-bango, super.
So, ayan no, nakakatakam na talaga yung ating ulam. Ito talaga yung ulam na hindi ko ipagpalit sa steak sa totoo lang. So, ayan, inihaw na gulay, inihaw na bangus, at syempre yung ating maanghang na sausawan with patis. So, ayan, kain tayo.